Ilalagay ko dun sa ano, sa passbook ko para ayun, hindi ko na siya masyadong iniisip yung aking insurance. So yun lang, ganun lang, tsaka syempre tipid, budget. So yun ang importante kasi. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Yan, nawala sa isip ko guys na ano, tawag dito na due date ko nga pala. So yun. So i-share ko lang po ito. Again, hindi ko po kayo ini-encourage, hindi ko po kayo inaano na kumuha ng insurance. But ito ay kwentuhan lamang po. Sinishare ko lang po ito bilang yan isang experience ko bilang isang nanay. Sinishare ko lamang sa inyo na yung aking experience ayan, sa pagkuha ng o pagkakaroon ng life insurance. So, hindi po ako nag-i-encourage. So, yan, kinukwento ko lang po sa inyo na yung kagaya ko pong isang empleyado, ordinaryong empleyado, isa, yan, paano ba natin ito na ano, na-avail o nababayaran? So, yan, nag-message nga po sa akin si BDO na ayan, nakuha na nila yung aking payment. Kasi may nag-comment din po sa aking comment section na wala nga siyang account. So, paano ba makukuha yung balik pera? So, ayan, si BDO Money, ayan, Money 8. So, yun, may cashback na 8K every 2 years. So, parang 4,000 a year. So, parang the same doon sa friend ko, wala siyang account sa BDO. So, personal siya nag-inquire doon regarding the life insurance, yung Money 8. So, parang mas tumaas na nga yung kanyang ano, presyo. Ang aking pagkakaintindi sa kanya. So, wala rin siyang account doon. So, sabi ko, paano mo siya binabayaran? So, personal siyang naguhulog. Ay, sabi ko, ako personally, so, ayan, parang mas maganda kasi kung may account. Kasi 10K yung maintaining ano eh, balance dun sa passbook. So, parang ako, mas okay sa akin yung ano, yung may account para, halimbawa, ako, kagaya ko kasi ordinaryong empleyado lang ako. So, kasi parang ang sa akin is nasa 32K a year. So, yung 32K a year na yun. So, sa pagka simple kang ordinaryong empleyado, napakahirap bunuin yun. Ayan, kung may insurance kayo, may payment, yung mga payment. So, parang ako, mas okay yung mag-open ka ng account kahit paano, kung meron kang extra pera, edi ibayad mo na doon, ilagay mo na doon sa passbook mo para, ayan nga, ganyan, nagme-message sila sa akin na, ayun na kuha na nila yung payment ko for the insurance. So, kagaya niya, nakalimutan ko. So, nagulat ako, may nag-ano na message sa akin sa aking phone. So, yun na inano na nga nila yung bayad for this month. Nakalimutan ko talaga siya. Kaya kahit paano, kapag kami pera ako, ayun, nagde-deposit ako doon ng extra para kung ano makalimutan ko, edi di ba? So sa buong 8 years, so 8 years po siya to pay yung aking life insurance. So napaka-thankful ko kasi dalawa na lang, dalawang hulog na lang tayo kay BDO Money 8. Yun sa isang ordinaryong, ayan, empleyado, yan, nakagaya ko na may apat na anak, so na nagbabudget. So ayan, paano ba natin yun na-maintain yung pagbabayad nun? Pagbabayad na yun, guys, is ang ginagawa ko, sumali ko paluwagan. So yun, paluwagan. Tapos dinideposit ko doon pagka sasahod ako. So yun, minsan dalawang katawan yung kinukuha ko. So kasi malaking tulong siya. So kinukuha ko yung February kasi due date ko ng March. So yun, laging February kinukuha ko. And then yung sa September, so kasi may nakiusap sa akin na need niya daw yung September. Oh, so de okay lang, sabi ko, sige. Bali November, ayun, sasahod ako. Dalawa kami, naghati kami doon sa paluwagan, so sa isang katawan. So yun, naghati kami. So sabi ko, hati na lang tayo doon kasi baka hindi ko rin makaya yung hulog. So parang sasahod ako doon ng parang tig 9K kami. O, so edi pagka sumahod ako ng November, ipapasok ko uli yun. O de ilalagay ko doon sa ano, sa passbook ko para ayun, hindi ko na siya masyadong iniisip yung aking insurance. So yun lang, ganun lang. Tsaka syempre tipid, budget. So yun ang importante kasi, guys. So alam nyo yun, yun nga, sa kagaya nga nasabi ko, kasi yung life insurance, double purpose yan. Just in case whatever happened to the, sa akin palagay lang po. Again, hindi po ako isang ano ha, hindi po ako expert sa insurance. So, yung aking share lang yung aking pagkakaintindi at yung aking experience. So, Kasi nga whatever happened to me, inulit-ulit ko pa talaga doon sa aking financial advisor na nandoon na talaga may makukuha nila yan. And then sabi niya buo makukuha o daw sa depende sa tubo, tutubuin ng pera. So yun, eh, at the age of 65, kahit paano may maaasahan tayo. So kasi may waiting eh, may waiting na year. So parang ang pagkakaintindi ko, hindi ko ba kasi inano, parang 63 or 63 or 60, 63 or 65, parang gano'n na makukuha kong buo yung ano, yung pera. Kasi next year is 53 na po ako. So yun. So yun, tapos matatapos na siya next year. So yan, thankful. So thankful po talaga na ano na itawid ko yun. At tamang-tama din pag natapos na po ako dun sa aking ano na yun, insurance, may magka-college po ako uli. So, yun. May 2 years pa naman ako na mapapagandaan sila. At then, kahit paano yan, nag-iimpok-impok na rin tayo. Kasi nga yung experience ko, nung time na may nagka-college ako, ang hirap. So, alam nyo, maraming mga may hindi magagandang comment. So, kasi pag inintindi natin yung pinansin natin yun, eh, madi-discourage lang tayo. So, again, may sarili po tayong pag-iisip, meron po tayong sariling desisyon. So, hindi po tayo pwedeng manduhan or utusan yan ng ibang tao. So, kaya nga lagi ko sinasabi, hindi ko po siya ipinopromote. So, wala naman bibigay sa akin si BDO, di ba? Inaano ko lang yung aking experience na napaka-thankful ko po kasi imagine niyo parang kahapon ko lang talaga siya kinuha. So, yan, nag-message na siya. Dalawang hulog na lang tayo next year, March and September. So, yun. So, ako siguro, mas maganda, mas bata kumuha ng ano, insurance. Kasi ako at the age of 45 na, masyadong feeling ko kung mas napaaga, mas maano natin, at mas na-enjoy yung pera. Pero ang ano ko naman is, kahit paano, pagdating ng, ayun nga, during the retirement time, meron tayong maasahan. So, kagaya rin nasabi ko, meron din akong SS, meron din akong GSIS. So, alam nyo, ganun lang ang kasimple yung aking buhay. So, minsan yung sahod talaga, sahod, dumadaan lang talaga sa aking palad. So, sa ating mga palad, marami, marami tayong ano, mga ganong nanay na talagang dumadaan lang. So, yun. Sa paluwagan, nakakaraos po ako. So, yun. Medyo matagal na rin yung aming paluwagan. So, yun. Syempre, yun. Mga kilala ko rin naman yung mga kasali doon, mga kasama ko sa trabaho. So, yung pipili kami kung anong Month yung aming mga pangangailangan. So, mayroong January, uuwi ng probinsya. So, pagdating ng February, akin yun talaga. <laughs> Akong kumukuha ng February. And then, may isa pa akong katawan ng November. So, yun, may mga kanya-kanya, may mga uuwi ng probinsya ng March. Ganun, ganun kasimple ang buhay ng isang ordinaryong empleyado. So, tawag dito, nung time na kinuha ko po talaga yun, eh, parang feeling ko hindi matatapos. So, lots of prayer na ayan, maging malusog pa rin po tayo. At yun, para ma-enjoy natin yung ating pinaghirapan. So, alam nyo, at saka sa kahit paano, yun, prepare tayo na kahit paano may mangyari sa atin, may maiiwan tayo dun sa ating mga mahal sa buhay. Comment do sa aking yun, previous vlog na wala siyang passbook. So yun, ako kahit paano mas okay yun. Pero hindi ko po ina-encourage mas okay yun kasi doon na matic din pumapasok yung 8K na balik ano yung MONEY 8. And then kahit paano kung may extra kang pera, so ipasok mo na doon panghulog mo para yun, hindi mo na iniintindi. So, yun. Mahirap kasi kung isasama mo pa siya talaga dun sa isipin mo na ano. So, pag yun, nagkaroon ako ng extra pera, yun, ipinapasok ko doon. So, imbis na yun, nagmo-mall tayo, yun, imbis na namamasyal ako sa ano, wala. So, hindi ko, kumbaga, kahit paano, yung ano lang naman, yung mga, kumbaga yung the wants and the needs. So, yung puro needs muna tayo ngayon. So, ayun, na thankful tayo na kahit paano, ayun eh. Imagine niyo yun, parang kahapon lang talaga, kahapon ko lang siya talaga kinuha, kahapon kausap ko lang yung ano, and then pala, matatapos na pala ako next year. So, yan, to God be the glory na napakabuti talaga ng ating ano, Panginoon. Alam nyo guys, talaga, kasi ordinaryong empleyado lang naman po ako, tapos yung aking husband is, ayun, wala naman permanenteng trabaho. So, talagang disiplina, disiplina lang talaga sa paghawak ng pera. So, kung yan yung mga nag-uumpisa, so yung mga nag-uumpisa sa MONEY 8, yan, nag-uumpisa sa BDO MONEY 8. So, ayan, matatapos nyo rin po iyan. At yan, one day, matatapos din po natin yan kasi nga next year pa lang po ako matatapos. So, ayan, dalawang hulog na lang po at tayo ay matatapos. So, ayan, napaka-thankful ko po. So, again po, hindi po ako nag-encourage. So, wala po akong pinopromote dito. So, yan, kinukwento ko lang po sa inyo ang aking experience sa pagkuha ng life insurance. So, alam nyo, yun, na sobrang ano talaga, masaya ako kasi nga, Ayun, dalawang hulog na lang tayo. So, yun lang. Kaya lang ako nakakabayad nun. Kasi, imagine niyo ilan yung nag-aaral ko. May nag-aaral akong dalawa. So, yun. Syempre, may mga bayarin pa tayo. Ang dami nating mga bills na binabayaran, mga due date. So, yun. Kahit paano yun. Great help sa akin talaga yung pagsali ko sa paluwagan. So, siya yung talagang pinampapasa ko doon na panghulog. So, yun. Sa mga nag-umpisa dyan, yan, matatapos din po natin yan. So, yun, kahit paano, yun, may pinaglagyan tayo ng ating pera. So, again, hindi po ako financial guru. So, yan guys, thank you, thank you for watching. And if you're new to my channel, don't forget po to like, subscribe, to share this video. And don't forget po to hit the red button for the notification ng mga upcoming videos. Sa magandang buhay po sa ating lahat.